חבר'ה, בבניין אין אף אחד בתוך הבניין?
يا الله يا الله.
Sa pinakabagong mga kaganapan ngayon sa Lebanon, ang puwersa ng Israeli Defense Forces ay naglunsad ng mga airstrike sa puso ng Beirut, na ang araw ng maraming Lebanese ay mas ginulo pa ng todo ng mga Israelita dahil sa walang humpay na mga pambobomba ng IDF. Ang mga airstrike na ito ay isang tugon mula sa mga pag-atake ng Hezbollah sa Tel Aviv at sa iba pang mga lungsod at bayan ng Israel, kung saan ang Hezbollah ay nagpaulan ng humigit kumulang 340 missile sa balwarte ni Netanyahu, na nagdulot ng matinding pagsabog at malawakang pangamba sa maraming Israelita dahil sa itinutok ng grupo ang missile at rocket nito sa mga posisyon ng militar at sa mga sibilyang lugar. Dahil sa nagdulot ng matinding pangamba ang ginawa ng mga militanteng grupo sa mga mamamayan ng Israel, mas pinaigting pa ni Netanyahu ang mga pambobomba nito sa maraming lungsod at bayan ng Lebanon, na ang mga pinuntiryang gusali ay isang kilalang lungga at imbakan ng mga armas ng grupo na sa sobrang lakas ng air-to-ground missile na bumaba mula sa himpapawid ay winasak nito ang maraming pasilidad. Ayon sa Health Ministry ng Lebanon na ang mga pag-atake na ito sa lungsod ng Beirut ay humantong sa pagkamatay sa 16 na mga tauhan ni Qasem at may mga nadamay na mga sibilyan dahil na rin sa ginawa silang takip ng mga teroristang grupo sa mga gawain nitong terorismo. Ang mga pinasabog na mga gusali ng IDF ay ito na ang itsura ngayon na sa tindi ng mga bombang lumapag sa syudad ng Beirut ay nadurog ang maraming pasilidad na sumasalamin sa matinding galit ng militar dahil sa hindi nito iniwan ang mga kuta ng kalaban hanggang sa hindi ito tuluyang nawasak. Pinasabog din ng Israeli Defense Forces ang ilang gusali sa lungsod ng Dahiyeh at Tyre, Lebanon upang sunugin ang maraming anino ng Hezbollah.
pati na ang mga pandigma nitong armas. Na sa loob lamang ng isang oras na mga pambobomba, ay naging kalunos-lunos ang sinapit ng mga gusaling pinagtataguan ng grupo, na sa lakas ng impact ng bomba ay nahati at nadurog ang karamihan sa mga pinuntiryang struktura. Matapos ang mga airstrike, tumambad sa mamamayan ng Lebanese ang wasak-wasak na mga kabahayan na walang sinayang na oras ang mga rescuer upang isalba at tulungan ang mga taong nadamay sa mga pambobomba na ito. Itinatampok ng mga pangyayaring ito ang determinasyon ng IDF na pulbusin at burahin sa mundo ang mga salot na teroristang ito dahil sa ipinapakita ng grupo ang kakayahan nitong maghasik ng lagim sa maraming lungsod ng Israel. Ginulat din ng Israeli Air Force ang mga natutulog na mga militanteng grupo sa silangang bahagi ng Lebanon, kung saan nagpakawala ito ng missile sa gusaling iniulat mula sa intel ng Israel, na dito tumutuloy at gumagawa ng mga planong pambobomba ang mga terorista. Nasa mga oras na yon ay naging impyerno ang mga pasilidad na tinarget ng militar, na humantong sa matinding pagsabog at pagkawasak na ang maraming Hezbollah ay hindi na nakatakbo pa upang takasan ang paparating na air-to-ground missile ng IDF. Ang operasyon na ito ng Israel ay naging matagumpay dahil sa kumpirmadong pinasabog nito ang humigit kumulang sa 12 mga hideout at lungga ng Hezbollah, kasama na dito ang mga gusaling pinag-imbakan nila ng armas. Ayon sa pinakabagong inilabas na pahayag mula sa militar ng Israel, na ang grupo ay nagpapakita ng lakas na makipaglaban sa mga puwersang Israeli dahil sa patuloy na sinusuplayan ng Iran ng mga pandigmang armas ang organisasyong ito, na mas pinalakas pa ng Hezbollah ang mga pag-atake nito gamit ang mga missile at rocket patungo sa Israel, na nag-udyok din sa IDF na hanapin at itumba ang mga teroristang ito upang bigyan ng leksyon ang mga tao ni Qassem na gumagawa ng mga pambobomba. Sinabi din ng tagapagsalita ng militar na ang mga airstrike na ito ay isang kinakailangang tugon sa patuloy na mga banta na dulot ng Hezbollah, na walang ibang gagawin ng Israeli Defense Forces kundi wasakin ang mga grupong ito na tumatakbo sa Lebanon. Higit pa rito, binigyang diin din niya na ang mga utos sa paglikas ay inilabas ng militar bago ang mga pambobomba upang maprotektahan ang maraming mga sibilyan sa digmaan na ito, na hindi na kasalanan pa ng mga Israelita kung may mga nadamay na mga inosenteng tao sa mga pag-atake ng IDF dahil sa hindi nagkulang ang Israel sa mga inilabas nitong babala upang maiwasan ang higit pang pagkadamay sa maraming Lebanese.
Ipinagpatuloy din ng ground unit ng Israel ang pagsulong nito sa malaking bahagi ng southern Lebanon upang harapin ang umuusbong na kakayahan ng grupo na gumagawa ng mga pambobomba sa maraming lungsod ng Israel, kung saan ang matapang na pagsulong ng militar ay humantong sa matinding sagupaan ng magkabilang panig. Ayon sa ating mga nakalap na balita na hindi bababa sa 6 na mga militanteng Hezbollah ang kumpirmadong natodas sa matinding bakbakan sa Khiam, Lebanon, na ipinapakita ng IDF ang kakayahan nitong hampasin ang mga terorista na umaaligid sa lugar na ito. Habang tumatagal ang digmaan sa Lebanon, ay mas lalong dumadami ang mga mandirigma ng Hezbollah na tumatawid sa kabilang buhay dahil sa mga pagsisikap ng grupo na kontrahin ang gobyerno ng Israel, na tinitingnan nila ang kanilang mga sarili bilang pangunahing tagapagtanggol sa mga mamamayan ng Lebanese. Dahil sa pagpapaulan ng maraming rocket fire at missile ng grupo patungo sa mga lungsod ng Israel, ang punong ministro na si Benjamin Netanyahu ay nagbigay ng matinding babala sa organisasyon na ayon sa kanya, ang militar ng Israel ay magpapatuloy sa kanilang kampanyang militar sa Lebanon hanggang sa maubos ang presensya ng Hezbollah, na tinanggihan ni Netanyahu ang ceasefire talks na ginawa ng United Nations upang hindi mahinto ang naumpisahang pagtugis sa mga salot na ito sa Lebanon. Binigyang diin din niya na ang patuloy na pagtulong ng Iran sa mga militanteng grupo ay isang maling hakbang na ginawa ni Khamenei, na ang sinumang bansa na nagbibigay ng mga armas sa mga militanteng Hezbollah ay magbabayad ng malaking halaga. Ang pahayag na ito ng punong ministro ay sumasalamin sa matinding galit sa mga terorista, lalo na ang patuloy na pagbibigay ng mga pandigmang armas ni Khamenei sa mga grupong ito upang guluhin at wasakin ang gobyerno ng Israel. Na kapag ipinagpatuloy pa ng Iran ang pagsuporta nito sa mga terorista, ay siguradong makakatanggap ito ng malagim na mga kahihinatnan dahil sa tinitingnan ng Israel ang Iran bilang isang malaking banta at pinuno ng mga militanteng grupo sa gitnang silangan. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.